Okay. Hino five hundred. Yung clutch niya umiipit. Maliit lang kasi master nito. Problema yung master nito. Hmm. Ah. High. Low. Ayan o. Ayan na siya pumasok. Pag naka steady ka sa clutch. Ayan, bumba natin clutch. Ayan, pasok siya. Ayan. Umiipit siya. Yung clutch, sabi ng driver. Kaya pag nagpapaatras daw siya. Ayan. Or nagmamaniobra, naiipit, nabibitin siya. Taas ng preno. May maxi pa. Oh. Air brake yung parking. Ayan. Ayan, may pyesa tayo. Ito na yung problema niya. Ayan, oh. Wala kasing bago. Wala pa akong nakitang bago. Kaya repair kit lang muna siya. Oh. May splitter, high and low. Ayan. Okay. Titirahin na naman natin clutch nito.
Okay, ito yung ano, uh, cover. Yung pinaka-hood niya, ayan. Yun ang five hundred ten wheeler. Uh, ito yung ano niya, clutch master niya. Babaklasin ngayon natin to. Papalitan ko ng clutch master repair kit. Ayan, kitang kita yung reservoir na maitim na yung brake fluid.
Linisin lang natin yan. Ito linisin na.
Dalawang.
Ito yung tornilyo niya ng clutch master niya.
Yan, seventeen millimeter. Yan, bili ka na naman ito yan.
Dalawang ano yan, at uh, seventeen millimeter na bolt.
Ito lang natin.
Ayan, tapos uh, pin type lang yung dito sa hose.
Basta ito na. Yan. Ito natin natin muna yung master niya dito sa taas, yung tornilyo.
Babaklasin muna natin tong tornilyo ng uh, clutch master niya.
ten millimeter tsaka seventeen.
Ito yung parang guide niya to, yung ten millimeter na to eh.
Yan natin ito.
Okay. Ito yung dalawang disisiyete na tornilyo. Ito yung nag-hold sa kanya. Tanggalin natin to. Ayan.
Hino five hundred.
disisiyete. Pag matanggal to, okay na yan. Matatanggal na yung master nun sa kabila.
Yung nag-hold sa master. Yun. Mukhang agad.
Ayan. Umawang na kaagad. Ito sa kabila. Ito.
Yan.
Ayan. Ito siya. Yung hose niyan, pin type lang. Ayan, yung pin niya, ito, hugutin lang to, tapos tsaka hatakin yung hose.
Yun po, tubig din. Bago.
Ayan. Yung hose niya may ano yan, may o-ring din. May, hindi siya o-ring eh, para ano siya, uh, rubber cap na maliit.
Pin lang. May pin.
Ayan oh. Ayan, yung itim na yan. Tatapon natin yung laman nito. Bubuksan natin yung ano, titingnan natin kung si ito na yung ano, binilang ko na ng pyesa yan. Si tingnan na natin. Ito yung lock ng piston niya
Saan si Juan? Si Anthony?
para hindi lumabas yung piston. Ito yung pinaka-lock. Itong clutch screw na to, yan.
Oo, tama yun.
Ayan yung repair kit, malalim na. Halos maubos na yung uh, rubber cap niya. Ito, hinasa ko na ng one thousand na liya yung loob para kung may gasgas man na kunti, maano siya, ma-, mapakinis. Pakikinisin natin, uh, ikakabit yung bago, ilinisin. Ayan. Silip-silip ko kung may gasgas. Kunti lang naman yung ano niya, makinis pa yung loob. Kailangan lang natin i-pakinisin na maripace.
Okay. Punasan na natin itong lock pin niya. Ito yung repair kit niya. Ito yung clutch repair kit niya. Ito yung piston. Ito yung uh, return spring niya. Yan. Yan, may o-ring yan dyan. Yan. E pag walang o-ring yan, tatagas yan dyan. Okay. Ayan o. Oh. Manipis na. Kinain na eh. Ayan, tingnan mo yung bago, makapal. Sa luma, kinain na. Kinain na ng sistema. Okay. Ayan, kabit natin tong spring dito. Ayan. Ilagay yung spring dyan. Ah, tapos, basahin natin yung brake fluid para hindi siya makunat na ipasok. Clutch to ng ten wheeler na Hino five hundred. Yan, kailangan yung hiwa na yan, yung hiwa, itapat dun sa may butas ng pin. Kasi yung hiwa na yan, dyan tutusok yung pin na yan, yan, pag ganyan. Papasok siya dyan. Ayan. Kasi pag wala yan, lalabas yung piston. Tapos hindi gagana yung uh, check valve niya. Kasi may check valve yun sa gitna. Ayan, tatapat lang yun dyan. Tapos tulak mo ng konti. Ayan. Tsaka mo i-tusok yung pin, tsaka higpitan. Ayan, higpitan mo lang to. Ayan. Higpit kamay lang. Ayan.
Okay, mahigpit na. Kabit na natin yung circlip lock niya dito. Ayan. Alalay lang. Kasi maliit yung butas ng circlip niya. Hindi kasya yung tools natin. Ayan. Pero kayang-kaya naman ibalik yan. Ah, tingnan ko ng paraan. Ayan, testing natin para mapaplas na rin yung mga binali nating tubig dyan.
Ito yung boots niya. Ayan, kailangan ibalik talaga to kasi para pangharang to sa dumi. Ito, sasalpak na natin. Okay. Balik natin ulit yung tornilyo niya. Pag naiipit kasi yung kambyo, karamihan kasi sira niya talaga dito, yung repair kit niya. Or may malaki siyang sira sa loob ng clutch master niya. Pag yung nag, ganyan, nakakambyo ka, papasok siya. Tapos pag naka half clutch ka, kagaya traffic, half clutch. Tapos pag nagmaniobra ka, naiipit yung kambyo, yung kahit naka-clutch ka, tatakbo pa rin siya. Tapos namamatayan ka. Yun. Yun yung mga sintomas ng mga problema ng clutch master. Pag yung parang lumulubog naman yung clutch mo, bumababa, pwede doon sa may operating clutch niya, doon sa ilalim, sa may transmission. Tapos pag may leaking, ayan, okay na. Kakabit na itong hose niya, ayan, oh, may ano dito yan, may rubber cap na maliit, parang o-ring style. Sasalpak lang natin yan dyan. Ayan, pag ganyan. Ayan, okay, ayos na. Ngayon magbi-bleed tayo.
Bleed tayo. Okay, bomba! Oh, permis! Ah. Okay, bomba! Up!
Okay, okay na.
Okay, bleed na natin.
Nabi-bleed na natin. Dagdag na natin ng fluid para i-testing na lang natin. Patakbo-takbuhin natin kung okay na ba. Tapos babad tayo ng clutch mga ilang times, many times. Sa nakapanood pala ng video ko, sa nakarating ng panood dito, maraming salamat sa panonood. Malaking suporta sa akin yan. Tapos paki-like na lang, comment, pa-share ng video, uh, uh, subscribe.
Okay, bomba! Okay.
Ayan, titesting na natin kung okay na. Maraming salamat sa inyo sa panonood. Uh, sana mga nakabigay ako ng tips sa inyo sa ganitong unit. Modelo rin kasi ito eh, yung ano, uh, ilang taon pa lang to. Yung Hino three, ah, five hundred na ito.
Ayan, yung clutch master niya nandun. Kasi meron kang mabiling clutch master yan na assembly, sa kasa pa tayo makabili niyan. Okay, habang tinitesting ko to, nagkakatuwaan lang kami ng kasama ko. Ayan. May kamaritisa kami sa kabila, sa labas. Okay. Thank you for watching guys. Okay na ito. Natitesting ko na siya. Ayan. Ayan, hindi ko na siya binibitawan sa clutch. Sinishift, shifting, shifting ako, ara reverse forward. Para malaman ko kung iipit pa ba siya. Ayan, okay na ito. Wala nang ipit na nangyayari. Ayan. Atras abante lang tayo kasi mahaba to, ten wheeler. Hindi natin pwede ilabas, mahirap, napaka-traffic sa labas. Dito lang muna tayo sa loob. Testing atras abante na walang bitaw sa clutch. Hindi natin nire-release ng lahatan. Tapos nag-shifting tayo para malaman natin kung magkaroon pa bang problema. Pero wala na, okay na. Good. Very good na ito. Ayan. ten wheeler to na ano, may splitter, high and low. Ayan. Ayos na. Maraming salamat sa panonood.